Tinanong ni Kang Min sa staff na sa tingin ko nagkakamali kayo? Nana, niloloko mo ba ako? Mali ito, ngunit sinagot lang siya ng staff na ano? Tama lahat yan. Iniisip ni Kang Min na imposible. Walang hiya talaga. Si Kim Jin Hyun ang top 1 at ang laki pa ng agwat ng puntos kumpara sa second place. Natalo ako ng hamak na karaniwang tao? Hindi ko matatanggap ito. Lumabas na si Kang Min sa faculty at nakita niyang magkasama at masayang nagkukwentuhan si Lee Hae-mi at ang ating bida. Umaapoy na ngayon sa galit si Kang Min at iniisip na tingnan natin kung makakangiti ka pa rin ng ganyan pagkatapos ng susunod na exam. Nasa kapehan ngayon si Kang Min at tinanong sa kanya ng kanyang kasama na Kang Min, sigurado ka bang magagawa mo ito? Sinagot naman siya ni Kang Min na ayos lang, Hang. Magtiwala ka lang sa akin. Alam mo naman kung sino ang tatay ko. Sinabi naman ni Hang na kilala ko ang tatay mo, pero ito. Sinabi naman sa kanya ni Kang Min na ayos lang ito. Sa totoo lang, hindi naman ito lumalabag sa anumang patakaran, at ang junior mo ay humihingi lang naman ng ilang payo sa pag-aaral. Sumang-ayon naman si Hang sa kanya at sinabi na sige. Pero kailanman ay huwag mong ipagsasabi ito kanino man. Ngumiti naman si Kang Min sa sinabi ni Hang at sinabi na oo naman, at hindi mo rin naman sinasabi kung ano talaga ang mga tanong, hint lang naman. Sinabi naman ni Hang kay Kang Min na hint. Medyo walang hiya na yan, halos lahat ng sagot narito na. Tumawa naman si Kang Min sa sinabi ni Hang sa kanya at sinabi na huwag mong sabihin ng ganon, Hang. Hindi ko malilimutan ang utang na loob na ito. Inilagay na ni Hang ang answer sheet sa envelope at sinabi na sige. Ipapadala ko sa iyo ang mga file na ito sa ibang email platform. Kaya burahin mo agad ito pag natanggap mo, at huwag kang magkakamali. Iniisip ngayon ni Kang Min na kapag nakuha ko ang top 1 sa anatomy, makakabawi na ako sa iba pang subjects. Sinabihan ulit ni Hang si Kang Min na uulitin ko, hindi ito ang mga tanong sa pagsusulit, hint lamang ito. Kailangan mo ring pag-aralan ang iba pang mga materyales. Nagpasalamat naman si Kang Min kay Hang at humingi pa siya ng pabor na syempre salamat at pwede bang humingi ng isa pang pabor. Tinanong naman ni Hang kay Kang Min na ha, halos buong puntos na ang binibigay ko sa iyo sa anatomy, hindi pa ba yun sapat? Tinanong ni Kang Min kay Hang na hindi yan, kilala mo ba si Kim Jin Hyun? Sinagot naman siya ni Hang na si Kim Jin Hyun, yung lalaking magaling sa pag-aaral. Oo naman. Biglang alam na ni Hang ang ipapagawa sa kanya ni Kang Min nang sinabi niya na hindi mo ba iniisip na hindi angkop ang kanyang mga kilos habang nagsasanay sa dissection? Tinaasan na ni Hang ang kanyang boses at sinabi kay Kang Min na sandali.
Sinusubukan mo bang kaltasan ang puntos ng estudyanteng walang ginawang mali? Sinabi pa ni Kang Min na dahil ikaw ang responsable sa mga puntos para sa dissection practice. Ngunit sinabi lang ni Hang kay Kang Min na syempre, kaya kong kamaltas ng puntos para sa kahit anong bagay. Pero binigyan ko na ng buong puntos ang ibang mga estudyante. Ngunit gusto mo na kaltasan ko ang puntos ng isa sa mga pinakamahusay na estudyante. Hindi pwede yon, hindi ko magagawa yon. Kaya ginamit na ni Kang Min ang pangalan ng kanyang ama at sinabi kay Hang na hindi ba malapit na ang exam para sa iyong doctoral thesis? Hindi na makapagsalita si Hang sa sinabi ni Kang Min at dagdag pa niya na at employment examination pa, gagawin ko ang lahat para irekomenda ka sa tatay ko. Inaasahan kita dyan. Hindi doon nagtatapos si Kim Kang Min, bumisita pa siya sa komiteng naglalathala ng mga gabay sa pag-aaral. Nang papasok na si Kang Min, tinanong siya ni Min Jun na ano ang ginagawa mo dito. Ngunit sinagot lang siya ni Kang Min na hindi ba masyadong maliit ang lugar na ito? Ito raw ang pinakamahalagang committee sa medical school. Sinagot naman siya ni Min Jun na oo, maliit nga. Luma na rin ang photocopying machine nila. Malawak ang saklaw ng pag-aaral para sa mga pagsusulit sa medical school, ngunit ang pinakamahalagang bahagi ay hindi gaanong nagbabago. Ang mga pangunahing lunas para sa mga pasyente ay nananatiling pareho, kahit lumipas ang maraming taon. Kaya't napakahalaga ng mga gabay sa pag-aaral na ibinibigay sa mga estudyante. Hinawakan ni Kang Min ang balikat ni Min Jun at sinabi na talagang hirap na hirap ka na. Kung hindi dahil sa'yo, hindi namin makukuha ng maayos ang pagsusulit. Pero masyado nang maliit ang lugar na ito. Sa tingin mo ba, dapat na kayo lumipat sa mas maayos na silid? Sinagot naman siya ni Min Jun na kung maaari, ayos sana yon. Kaya ginamit na naman ulit ni Kang Min ang pangalan ng kanyang ama at sinabi na maaari kong kausapin ang tatay ko tungkol dito, sa tingin mo ba'y dapat ko yung gawin? Tinanong siya ni Min Jun na bakit biglaan? Ano ang kapalit nito? Sinabi sa kanya ni Kang Min na wala lang. Kasi alam kong ikaw ang pinakanahihirapan, at hindi rin maganda ang magtrabaho sa ganitong klase ng lugar. Iyan ang sasabihin ko, pero may hiling ako sa'yo. Tumawa naman si Min Jun sa sinabi ni Kang Min at sinabi na siyempre, ano naman yon? Sinabi na ni Kang Min kay Min Jun na wala naman masyado, pero ang huling study guide, huwag mo ibigay kay Kim Jin Hyun. Nagulat naman si Min Jun sa sinabi ni Kang Min at sinabi na ano? Anong kalokohan ang sinasabi mo? Kaya sinabi sa kanya ni Kang Min na bakit? Hindi naman ito mahirap gawin. Umuuwi naman siya agad pagkatapos ng klase. Kaya kung ipamimigay mo ang mga study guide ng gabi na, hindi niya ito malalaman. Sinabi ni Min Jun kay Kang Min na habang lalo kong naririnig ito, lalo lang itong nagiging kakaiba. Hindi ko alam kung anong sama ng loob mo sa lalaking ito, pero nilalaro mo ang mga grado mismo. Sinabi pa ni Kang Min kay Min Jun na ikaw, hindi mo ba sinabi na gusto mong pumasok sa orthopedics?
Maaari akong magsabi ng magagandang salita para sa'yo. Ano sa palagay mo? Tinanong naman siya ni Min Jun na talaga. Pero kung magsasabi ka ng magagandang salita para sa akin, makakatulong ba talaga yon? Sinagot siya ni Kang Min na bakit? Pwede naman akong magsabi ng kahit ano, tulad ng maganda o masama. Pumayag na din si Min Jun sa gusto ni Kang Min at sinabi sa kanya na sige, sabihin mo na lang sa tatay mo tungkol doon. Iniisip ngayon ni Kang Min na Kim Jin Hyun, ngumiti ka habang kaya mo pa. Dahil ito na ang huling pagkakataon. Mag-aral ng walang guide, halos imposibleng magawa yan. Gawin mo na lang ang lahat ng makakaya mo. Ito lang ba ang paraan? Pinilit ko na ang lahat ng makakaya ko. Ang dahilan kung bakit nag-divorce kami ng asawa ko ay hindi dahil sa pera. Dahil hindi ko siya mabigyan ng pagmamahal at oras na kailangan niya. Kahit ngayon, mahal pa rin kita. Biglang tinaas ng ating bida ang kanyang kamay at agad nagising sa kanyang panaginip. Natutulala pa din siya sa kanyang napanaginipan at sinabi na ang pangit ng panaginip ko. Hindi yun buhay mag-asawa, halos parang business lang nga. Kung kailangang alagaan ko pa ang pamilya ko ng higit, masyado akong busy bilang surgeon. Hindi, hindi iyon ang dahilan. Mga palusot lang yon. Palusot lang ang pagiging busy. Hindi lahat ng doktor ay nabibigo sa kanilang pagsasama. Kung naglaan lang sana ako ng kahit kaunti pang oras at pagmamahal, hindi sana umabot sa divorce. Biglang tumulo ang dugo sa ilong ng ating bida at iniisip na sobrang pagod na ako, baka dahil kulang sa tulog. Wala nang araw na nakatulog ako ng higit sa 3 oras mula nang magsimula ang major classes ko. Sa kasamaang palad, hindi kasing galing ng utak ko si Lee Sang-min. Gusto ko na talagang huminto muna at magpahinga ng isang taon. Pagkatapos kong magtagumpay bilang dermatologist, mangungulekta na lang ako ng renta sa mga gusali at magpapahinga kasama ang asawa ko sa pamamagitan ng pagta-travel. Ngunit hindi ko pa alam kung sino ang pakakasalan ko. Kinikilig ang ating bida sa kanyang iniisip at sinabi na mas iigihan ko pa ngayon. Huwag susuko, pero hindi ba dapat lumabas na ang study guide? Malawak ang saklaw ng exam ngayon kaya kung walang study guide, magiging mahirap. Lampas na sa tamang oras pero wala pa akong naririnig.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。